Ming, bakit nandyan ka? Ang ganda ng higaan mo dyan ha. Sandyan ka pa sa printer ha. Ha? Bakit dyan ka na humiga? Baba, baba. Baba ka. Ikaw ha, pag dyan, dyan ka pa humiga sa printer ha. Baba. Oh, ba't umupo ka dyan? Baba dito. Baba ka dito. Baba. Oh, papingoy-pingoy ka lang ha. Oh. Baba. Para kang walang narinig ha. Baba kaming, baba kaming. Oh, dyan pa humiga. Ano? Ba't dyan ka humiga? Ming. Ha? Oh. Oh, eh, huwag mo kagatin yung notebook. Ikaw ah. Pingoy-pingoy pa yung mata mo. Oh, para kang walang narinig, Ming. Uy. Oh. Ano ba yan? Sarap ang higaan mo, ha? Diyan ka pa, ha? Uy. Oh. Para kang walang narinig, ha? Ming. Baba dyan, Ming. Baba. Shh. Baba. Papingoy-pingoy ka lang, ha? Oh. Uy. Ming. Puyat ka ba? Ha? Puyat ka? Para kang walang narinig, ha? Hmm? Shh! Ming! Oh, ano? Bakit diyan kang humiga sa misa? Kami sa misa ka pa, ha? Uy! Baba, baba! Shh! Kaya pang bumaba? Minggoy! Kami nga.